So yun mga mixing, magandang araw sa inyo mga mixing. Ayan, mayroon naman tayong titimplahin mga kamixing na pansasakyan naman mga mixing. Ayan, ito yung kulay niya mga mixing. Ayan. Bali sa Toyota siya mga mixing, yung van na puti mga mixing. Ayan, titimplahin natin sa K ninety-two. one eight lang siya mga mixing. So samahan niyo ako mga mixing hanggang dulo. Ayan. So wag niyo naman paki-skip yung ads natin dyan mga mixing. So tara mga mixing, samahan niyo ako. Ayan. So ayan mga mixing, titimplahin na natin yung kulay na ito mga mixing. Bali one eight lang siya mga mixing, panre-retouch lang siya mga mixing. Ayan. Ito yung mga pangulay mga mixing. Ayan. So haluin lang muna natin. So ibubuhos na natin siya mga mixing. Ayan. one eight lang siya mga mixing. Konti lang, pang-re-retouch lang siya mga mixing. Ayan. Kaya bali one eight lang siya mga mixing. Ayan. So nalagay na natin yung puti. Nalagyan natin ng transparent yellow. Papatak natin muna. At lagyan natin ng yellow oxide mga mixing. Ayan. Then lagyan natin ng black. Ayan mga mixing ito. Ayan. So haluin na natin siya mga mixing para makita natin kung anong kulang pa ang pwedeng ilagay natin. Ayan. Ayan. Haluin lang natin ng maigi siya mga mixing. Ayan. So titignan na natin kung pwede na siya. Ayan. So ayan mga mixing. Maputi pa yung atin. Ayan. So hahabulin natin pa siya mga mixing. Dadark pa natin ng kaunti mga mixing. Ayan. Lagyan natin ng itim. Samahan na natin ng yellow oxide mga mixing. Ayan. Konti-konti lang mga mixing para hindi magsobra yung kulay niya mga mixing. Ayan. Ganito lang magtimpla ng pintura mga mixing. Ayan. So shout out sa mga viewers natin dyan. Ayan mga mixing. Mga followers natin nasa ibang bansa, O F W. Ayan. Saan man kayong sulok sa mundo mga mixing. Ayan. Ingat po kayo lahat. Ayan. So ayan mga mixing. Sisipatin natin ng maigi to. Ayan. Para wala nang balikan siya mga mixing. Ayan. So ayan mga mixing. Light pa tayo ng kaunti mga mixing. Ayan. Nakikita nyo yan. Light pa tayo. Ayan. So dadark pa natin ng kaunti mga mixing. Lagyan pa natin ng itim siya mga mixing. At transparent yellow. Ayan. Saka yellow oxide mga mixing. Dark natin siya. Ayan. Haluin ulit natin mga mixing. Ayan.
Halo, halong-halo lang siya mga mixing. Walang sawang paghahalo natin. Ayan. Ayan. Kailangan nating haluin siya ng maigi. Ayan. So, titingnan na natin siya mga mixing. Ayan. Kung parehas na yung kulay siya mga mixing. Ayan. So yan mga mixing, titingnan na natin yung kung okay na yung kulay. Ayan mga mixing. So sa tingin ko mga mixing, okay na siya mga mixing. Ayan. So okay na to mga mixing. So yan mga mixing, natimpla na natin yung kulay white na to mga mixing. Ayan. So maraming salamat sa mga viewers natin at mga nag-share ng video natin at mga followers natin. Ayan. Sa mga hindi pa nakapollow sa akin, paki-follow nyo naman po ako at paki-like and share naman. Maraming salamat po.